Homecoming ni Michelle Dee, dinagsa ng libo-libong mga taga-suporta, sa sobrang dami, daig pa niya ang tunay na nanalo. Nagulat at halos hindi makapaniwala si Michelle Marquez Dee nang lumabas siya ng airport sa kanyang nabutang mga naghihintay sa kanya. Hindi niya kasi inakala na dadagsain ng libo-libong fans ang kanyang homecoming na tila ba siya ang nanalong Miss Universe, kahit pa nga ang totoo ay top ten lamang siya. Marami ang mga nagpapapicture at nagpapapirma sa kanya, mga nagbibigay ng taos-pusong pagsuporta sa kanya. Narito ang ilang kuha ng homecoming ni M M D, please watch.